Ayan, mga guys, mga estraha lahat yan. Tapos dito, sunduin natin sila amo. O, dami, oh. Dito sa banda rito, sunduin natin si amo dito. Ayan, dami estraha. Sabihin, pag marami pang estraha sa mga gilid-gilid, mga guys, sabihin, wala pang mga bahay-bahay dyan. Eh, once na marami ng bahay-bahay dyan, eh, wala na yung mga estraha na yan. So, ito na ako, guys, mga ala 1:40 na, sa daan pa. Hindi natin alam kung anong oras uuwi ang mga amo. Dito muna tayo paparada sa malayo, mga guys, kasi walang maparadaan doon.